O Panginoon, huwag niyo kong parusahan kahit na kayo ay nagagalit sa akin. Maawa po kayo sa akin at ako'y pagalingin, dahil ako'y nanghihina na. O Panginoon, ako'y labis na nababagabag. Kailan niyo po ako pagagalingin? Dinggin niyo ako, Panginoon, at ako'y palayain. Iligtas niyo ako sa kamatayan, alang-alang sa pag-ibig niyo sa akin. Dahil kung ako'y patay na, ay hindi na kita maaalala. Sa lugar ng mga patay, ay hindi na rin ako makakapagpuri pa. Ako'y pagod na sa sobrang pagdaing. Gabi-gabi, basa ng luha ang aking unan dahil sa labis na pag-iyak. Ang aking mga matay namumugto na sa kakaiyak dahil sa ginagawa ng lahat kong mga kaaway. Lumayo kayo sa akin, kayong gumagawa ng kasamaan, dahil narinig ng Panginoon ang aking pag-iyak. Narinig niya ang paghingi ko ng tulong at sasagutin niya ang aking dalangin.
Mapapahiya at matatakot ang lahat ng aking kaaway. Kaya bigla silang tatakas dahil sa sobrang kahihiyan.